Sabi ko, Oreo. Ito si Oreo. Hindi ko sinabing bunso. <laughs> Ba't ikaw ang lumapit? Ha? Nana, ba't ikaw lumapit na? Oreo, sabi ko eh. Kuya Oreo, sabi ko. Ba't lumapit din ang bunso? Dead mo, oh. <laughs> Ayaw mapahiya. Di ba, nanak? Ikaw ang tawag ko? <laughs> Mali. Halika na rito, bunso! Up! Dali, bunso, up daw. Bakta na, up daw, bunso. Halika na, dali daw.
Walang sound.
Anong gusto niyan? Anong gusto ng Oreo ko? Ha? Anong gusto niyan? Nga naman mamaya mapupunga magkuya ng gabi na, ha? Ha? Aray, bunso! Bunso! Halika. Dali, up ka dito ni Kuya Oreo. Dali. Dali.
Nawala sound dito.
Ah, wala. Up, bunso, up, dali. Anong gusto ni Bunso? Anong gusto ng bunsong yan? Buti nalikuran nila ako lahat. Umalis di si Oreo, umalis di. Bunso! Oreo! Oh, ngayon titingin-tingin ka. <clears throat> Ah, kinukuha ni Kuya Oreo yung laruan, ano?
Anong halo ko dito?
Ay, very good!
Parang may nakagat ako na ano.
Keso.
Hindi, hindi keso.
Ano?
Wala ka na ibang halo?
Wala, keso lang, ha? Dali, ang galaro si Kuya Oreo. Dali. Tapos puro prutas lang yun. Ubas. Ubas, baka inaan mo yung ubas. Ano na? Nasaan na? Ikaw, tinago mo na naman yung laruan, ano? Salarin ka talaga lagi, eh. Tingnan mo, oh. Nag-enjoy si Kuya Oreo sa laruan na. Ha? Agaw-agaw na naman. Hay! Inagawan mo na naman. <laughs> Nagawan mo na naman si Oreo. Salarin ka talaga lagi, bunso. Ano pa, bunso? Bigay mo kay Kuya Oreo yan. <clears throat> Kay Kuya Oreo. Kuya Oreo, dali. Takbo, Kuya Oreo. Takbo, Kuya Oreo. Diyan ang salarin. Oh, yeah, nagalit na. Hala, nagalit. Oh, yeah, yeah, dali, yeah. Ay, si Kuya Oreo. Oreo! Oreo, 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 dali, Oreo. Oreo, Oreo. Mabilis, Oreo. <clears throat> Naku po, ang bilis talaga ni Bunso. <clears throat> Nana, tinago na naman ni Bunso ang laruan. Bunso, akin na yan! Wawa naman ang Kuya Oreo, wala na naman. Ito na lang, Kuya Oreo, oh.
Sago, parang sago, ano yun?
Ubas yun, tay. Yeah, oh.
Piniwa-iwa?
Oo.
Piniwa-iwa?
Ah, di, ano yun? Ah, keso. Ano yan? Ano yun tawag doon?
Pinya?
Hindi, walang pinya yan.